Guys, kaya na disgrasya ang truck. Ganito. Palusong. Wala nang hangin. Ayan ah. Oh, wala nang hangin. Ang diskarte yan, yung isa pa nasa preno. Oh. Revolusyon. Pag nagre-revolusyon guys, nakakarga ng hangin. Yung iba kasi, ang diskarte, nakapirmira tapos nagre-revolusyon. Eh, masira ang lining niya, nakakambyo. Hindi yun. Kailangan yung kaliwang paa mo, sanayin mo. Kaliwang paa, nasa preno. Dati kasi, ang ginagawa ko na ganitong diskarte, yung kamay ko nagre-revolusyon, ginanon ko, eh mahirap. Eh, yung palusong ako sa Marcos sa tubig, yun ang ginawa ko. Ngayon, ganito ang diskarte, oh. Oh. Sige, pag preno ka kasi, magbawas ng hangin. Ngayon, magre-revolusyon ka. Oh. Oh, ayan, oh. Sabay preno alalay. Oh. Oh. Karga ng hangin yan. Kaya nadidisgrasya yung iba dahil preno ng preno, naubos ng hangin. Ayan, oh. Oh. Yan, size yan. Kagabi yung sumingit ako doon sa Saragosa, ganito na, grabe. Kahit 4 pasok, singit ang singit eh. Hirap, hirap din ng ganito guys. Pinaayos ko na yung ano, bomba nito. Pinalitan yata ng piston ring. Ayaw ko, eh, nagbabawas. Paano talaga? Yung preno kasi nito, self-adjuster. Oh. Dito ako sa ano ng SM Aura, oh. Oh. Oh, tumatakbo siya. Pero yung ano, naganyan lang. Oh, alangan huminto ako doon. Diba, oh. Pag una mong ginagawa to, mga kabady, <laughs> nahirapan ka. Ako, sanay na yung kaliwa ko eh, sa pagpreno. Hirap tip. Oh, hirap gawin yan. Oh, di, medyo may hangin na, pwede mo na i-cambio. Oh, lambot. Oh. Kaya kanya, diskarte. Kaya nadidisgrasya ang mga truck dahil maubusan ng hangin. Oh. Ay, upload ko pala sa YouTube to. Sa YouTube ko i-upload to. Kasi masayang yung content ko. Dito ako ngayon sa ano, C5 Road, southbound, papuntang expressway to eh.
Yan ang diskarte. Counting ano lang to. Mahirap to, mahirap gawin to sa una lang guys, sa una. Mahirap gawin. Tral. O ganito din, ang style nito kung paahon, alangan na pag ano ka, magrevolusyon na kakambyo, hindi, ganito ganyan oh. Yan. Ito ang hangin eh. Oh, pagka bumaba na, pumula yan, delikado na yan oh. Habang traffic, revolution tayo. Oh. Yan, tandaan. Diyan sa unahan may nadisgrasya eh. Yung nakaraan na stoplight. Ito din na. Daming malalaman yung mga baguhang driver sa akin. Ganito guys. Pagka ano, pag kurbada tapos stoplight, palusong, karamihan madisgrasya yan. Bakit? Akala nila tuloy-tuloy lang. Lalo sa baguhan sa lugar na to. May nakalagay naman dito na traffic lights go ahead, ano yun? Nakalagay sa unahan. Traffic lights ahead. May nakalagay nga ilang metro. Oh, ano nga? Nakalagay yan. Ngayon, stoplight yan dyan eh. May nadidisgrasya dyan. Si Peter nga eh. Peter, ano apelyido yun sa Jolly? Cancorp Corporation ba yun? Diyan siya na. Kasi biglang mag-stop dyan, eh ikaw galing sa taas, tuloy-tuloy. Ngeng. Ngayon nag-stop. Eh pag preno mo ngayon, eh halimbawa kung may hangin pa. O may hangin pa, halimbawa lang may hangin. Ano yan? Hindi makakapit ang preno dahil sa long distance na biyahe mo, mainit na yung brake drum, mainit na. Yan. Malaking ano din yung madisgrasya ka kung ano din talaga, kung hindi ka nag-ano sa mga kaalaman ba. Eh yung sa akin, sharing experience. Marami na akong kaalaman guys kasi 23, mga 23 years experience na ako. Nung wala pa akong lisensya, tuto na ako. At saka kaya naging tutorial ako, walang nagturo. Kaya ngayon, sariling sikap, sariling ngayon scope eh, i-share ko sa inyo. Lalo na ganito. Ha? Tips lang guys ha. O, wala na naman oh. Eh, ngayon, kung ipilit yung kabyo to, patigas to. Oh. Minsan, maglagurot yan guys. Stoplight yan sa unahan.
Oo. Ako, wala ako laman. Pero yung mga tips ko na yon, kahit loaded, patok. Legit yun, legit. Yan. Kaya stoplight sa unahan na. Baka may enforcer na yan dyan. Ayan o, stoplight o. Nakago. May ilaw ah. Yun, wala nang ilaw. Ah. Halimbawa, ang tulin mo. Ayan o, biglang stop. Pa, kahit natudas ka ngayon, ang tulin mo. Enforcer dito, wala. Oo na. O, ganito guys. Ang tulin mo sa, yung hindi traffic. Yung, dyan nga, lumuso, ay punta doon, no? Napunta doon yung ano, yung 10-wheeler, puno ng buhangin. Ayan o, McKinley Hills. Dito nakatira si yung 2 times Olympic gold, Piolo Pascual. Ay, Yulo. Yulo, Carlos Yulo. Diyan. Nahangin guys, oh. Ha? Preno tayo. Mabante lang kaunti, pero preno. Ah, go na, go. Hindi pa pinago. Traffic siguro doon. Yan. Yan, lagyan natin ilaw. Yan lang guys, kaalaman lang sa ano, sa hangin, di hangin na truck. Yan. Iba yung tinatawag nila semi-air brake. Ang tawag niyan is hydraulic brake. Yung mga dating dala ko ng hydraulic brake. Yan yun. Mga wing van, yan. Yung mga ganyan. Dump truck, yung mga ano na dump truck luma, yan. Hydraulic brake yan. Kaya kamaramihan na disgrasya yung mga loaded. Kung wala ng hangin, sabihin pagka maaksidente, wala ng preno, sabi gano'n. Hindi naman mawawala ng preno guys. Maniwala kayo sa akin. Bawat biyahe yan na ano yan, sini-check up yan, gano'n. Bakit yung mga ano, yung mga Howo, brand new, wala na preno, hindi yan, wala. So, ano ko yan guys, i-explain nyo, may reaction video ko yan. Marami akong ano yan, kaalaman guys. Okay, kulang pa ng ano, 17. Ito guys, papunta ako ng ano, South Luzon Expressway, C5 Road, Taguig, southbound. And Basta yan lang guys. Yung mga pasalamatan ko pala yung mga followers ko ay nagsasawa eh. Pasensyahan na yung ano guys, yung ano ko, yung count. Bihira lang ako mag-upload ng video dahil busy sa pag deliver. Oh, deliver ng mga karga namin galing ibang bansa, Impex to import, export, import. Dito sa Adni Trucking, Barangay Sucat, Muntinlupa City. Alright guys, so hanggang dito lang guys. Paalam na guys. Bye bye guys.